Welcome back sa aking YouTube channel mga idol. Sa video na ito, ituturo ko naman sa inyo ay kung paano nyo mahuhuli yung mga walang hiyang pakialamero sa inyong mga cellphone ng walang authorization or without your permission. Minsan kasi may mga taong mahilig makialam sa cellphone ng iba. Kahit na nga hindi alam kung ano yung password, pilit pa rin ilalagay ang password kahit hindi yun ang tamang password. So sa video na ito, mahuhuli mo na sila. Sa pamamagitan ng video na ito, mahuhuli mo na kung sino yung mga nakikialam sa cellphone mo nang kahit hindi mo nakikita. So unang-una, punta tayo sa Play Store. Sa Play Store, i-type niyo yung WTMP. Ayan, tapos i-search niyo. Yun, ayan. Yung sa akin kasi naka-download na. Yung sa inyo, i-download niyo pa. Pag after niyo ma-download, open niyo lang siya. I-open niyo lang siya, ayan. So, pag na-open niyo siya, ganyan ang makikita niyo. Ibig sabihin, naka-off pa yung kuan. I-on niyo lang siya. Ayan. Tapos, pinutin niyo yung settings. Tapos, ito dapat naka-on ito siya. Itong dalawa. Then, activate. Tapos, dito naman, failed attempts before photo. Dapat, ilagay niyo siya sa one attempt. Para pag isang beses lang niyang sinubukan ng password mo, tapos hindi niya makuha, automatic mapicturan talaga siya yung mukha niya, makuha talaga yung makapal niyang mukha. So doon mo malalaman kasi wala siyang kaalam-alam na napicturan pala siya ng cellphone mo. So para malaman natin, testingan natin. Kunwari hindi ko alam ang password. Kunwari hindi ko alam ang password ng cellphone ko. Ayan. So ang ilalagay ko, tatapalan ko ng kamay ko, yung daliri ko, yung camera ng cellphone ko. Para yung daliri ko ang makuha. Ayan. Ayan. So malalaman niyo na may nakialam ng cellphone niyo na hindi niyo nakita. Dahil dito, puntahan niyo dito, makikita niyo dito sa i-download natin na application. Ayan. Ayan. Lumabas na. O, ayan.
So sana may nakatulong sa inyo ang video na ito. Tested talaga ito guys, kahit subukan niyo lang. At maraming salamat na rin sa panonood.